Ano ang mga dapat mong malaman sa The Big One? Kasama ang mga lugar na tatamaan nito at eto pa ang pinakaimportante. Sa dulo ng video, ituturo ko rin kung paano malalaman kung malapit ka sa fault line at ang mga dapat mong gawin. Sunod-sunod na ang lindol ngayon dito sa atin at di lang basta lindol, malakas na lindol na halos yumanig sa ating bansa. Lumindol na ng dalawang beses sa Davao Oriental sa Mindanao at dalawang beses na rin sa offshore ng Surigao del Sur. Kasama na rin dito ang Cebu sa Visayas. So, una lumindol na magnitude seven point four sa Manay, Davao Oriental at sinundan ito ng six point eight sa parehong lugar. Magnitude five point one naman ang umabot sa Botolan, Zambales at magnitude six point zero sa Cagwait, Surigao del Sur. Sumunod naman ay ang magnitude five point five sa Manay, Davao Oriental. five point eight din ang magnitude na sa Bogo, Cebu. At halos pitong lindol na ang inabot natin sa loob lamang ng isang linggo. So ano ba ang West Valley Fault? Bakit ito ang tinatawag na the Big One? Ang West Valley Fault ay isang active fault line. Aktibo po yan, ano? Aktibong bitak sa lupa sa Pilipinas. So particular sa Luzon na bahagi ng mas malaking Valley Fault System. Ito ay mahalagang pagtuunan ng pansin dahil ang pinagkukunan ng The Big One ay isang malakas na lindol na inaasahang maaari magdulot ng malawakang pinsala sa Metro Manila at mga karatig lalawigan. Isa itong active fault, so ang ibig sabihin ay gumagalaw ito at may kakayahang magdulot ng malakas na lindol. So dumadaan ito sa mga lugar sa unang-una magsimula sa Bulacan, sa Rizal, sa Metro Manila, lalo na sa Quezon City, Marikina at Pasig, kasama po yan. Dadaan ng Taguig, Muntinlupa, papuntang Cavite hanggang sa Laguna. Ganyan po siya kahaba. Bahagi ito ng Marikina Valley Fault System o Valley Fault System na may dalawang bahagi. Una ay ang West Valley Fault na mas delikado at mas aktibo, at ang East Valley Fault naman ay maliit lang at hindi kasing aktibo. So bakit delikado ang West Valley Fault? Kayang maglabas ng lindol na may lakas na magnitude seven point two ayon po yan sa PhilVocs. Sa haba ng fault line, ang seven point two magnitude ay kaya nang magpabagsak ng mga building, tulay, bahay at iba pa.
Ayon sa mga eksperto, bawat four hundred years o apat na daang taon ay maaaring gumalaw ito. Ang huling major na paggalaw ay noong pang sixteen fifty-eight, kaya malapit na ito sa inaasahang paggalaw muli. Tinatawag ng mga eksperto ang posibleng lindol bilang the big one. So ano maaaring mangyari kapag gumalaw ito? Ayon sa mga pag-aaral ng PhilVocs, ng M M D A at ng JICA. Hanggang one hundred sixty-eight thousand na gusali ang maaaring gumuho sa Metro Manila lang po yan, ha? Mahigit na thirty-three thousand na katao ang maaaring mamatay. So depende po yan kung ano oras darating sa lugar at paghahanda. Maaaring magkaroon din ng sunog at maaaring sumiklab dahil sa mga sirang linya, kuryente o kaya ay gas. Pagkaantala rin ng serbisyo ng tubig, kuryente, komunikasyon, maaaring wala na rin po tayong cellphone na magagamit, pati po transportation maaapektuhan. Literal na hahati ang lupa sa mga lugar na sakop ng fault line. So ano ang dapat natin gawin? Number one, alamin kung nasa fault line ka. Pwede tayong gumamit ng PhilVocs Fault Line Finder. Isa po yung apps at nandiyan po yung link na pwede nyong i-install sa inyong cellphone para malaman nyo kung palapit kayo. At sa dulo ng video, ipapakita ko kung paano natin gagamitin ang Fault Finder. So ikatlo, i-secure ang mabibigat na bagay, maghanda ng mga emergency kit. Kailangan po yan, dapat nasa isang bag po yan, sama-sama na at bibit-bitin nyo na lang sa oras ng sakuna. So may lamang tubig, pagkain, flashlight. Meron po yung flashlight na decrank lang at hindi na kailangan ng baterya. At kailangan din po ng hard hat na helmet. Yung pong pang-construction na helmet na kung anong mabigat na bagay na babagsak sa inyo, at least protektado po ang inyong ulo at saka gamot. Okay? Kahit ano pong gamot, mga pansakit ng ulo, paracetamol, Biogesic, mga basic na gamot. Kailangan po natin yan. Ilagay lang po natin sa isang bag. Number four, sumali sa mga earthquake drills at tumulong sa paghahanda ng pamilya, paaralan o kaya ay opisina para sa lindol. So, paano malalaman kung malapit ka sa fault line? Paano gamitin ang fault finder ng PhilVocs? So, actual ko po ipapakita sa inyo. Kailangan nyo pong i-download ang PhilVocs Fault Finder sa ating phone at i-click po natin yung open, yan pong nasa arrow. At nasa loob na po tayo ng ating fault finder. So makikita nyo rito sa likod may mapa ng Pilipinas. So i-click lang po natin yung Valley Fault System. At meron lang po siyang disclaimer. So click lang po natin yung agree.
And then dito makikita nyo na yung red line na mahaba, yan po yung fault line. Magsimula po yan sa Bulacan at kung susundan nyo, pumunta ng Metro Manila, sa Quezon City, sa Pasig, sa Taguig. Dadaanan din po yan. Diretso po, tuloy po ng Muntinlupa. So kung mapapansin nyo sa ilalim, meron pong double tap a place on the map. Ibig sabihin, kung saan lugar kayo, pwede nyong i-double tap o dalawang beses nyo pindutin yung lugar nyo at lalabas na ang, ang widescreen o mas detalyeng mapa kung saan dadaan ang fault line. Okay? So, yan, nearest active fault trace. Okay, so i-wide lang po natin yung screen para makita nyo yung mas malinaw na detalye. Yan. Okay, so dito sa Pasig halimbawa, mapapansin nyo, ang magiging key point natin ay ang Rizal Medical Center, yung pong ospital na government hospital at marami pong nakakaalam dyan sa lugar na yan. Okay? So kung mapapansin nyo, expand lang po natin konti. Yan. So Rizal Medical Center, nasa kanan side po ang fault line. Okay? Kanan side po ng Rizal Medical Center at nasa likod po yan ng Universal Robina Corporation. Nadadaanan po natin yan along C five, kaya kitang-kita po yan. So yan, ibig sabihin, malinaw na dito dumaan ang fault line. Okay? So galing po yan sa Ortigas papunta rito. Yan. And then, tatawid po siya ng Pasig River. At sa kabilang side, makikita nyo, ayun po yung karugtong, yung kulay pula na yan, na dumaan na po yan sa, sa Makati, along Kalayaan Avenue. At kung mapapansin nyo rin, parallel ang fault line sa C five. Yung kahabaan po ng C five yan, yung kulay dilaw po, ay nakaparallel lang po ang fault line sa kanya. Okay? So susunod naman ay itry natin ang active fault based on location. Halimbawa, hindi nyo alam kung saan lugar. So ganito gagawin nyo, click nyo lang yun, pangalawa, and then hanapin nyo yung inyong lugar. Halimbawa, halimbawa N C R second District, click po natin yan. And then click natin yung go. And then lalabas kung saan municipality kayo. Okay, so i-click nyo lang yung isang lugar dyan kung sa, halimbawa sa City of Marikina. And then click natin ulit yung go. And then for example, Barangka ang ating pipiliin. And then click ulit natin yung go. Yun. Ayun po yung Barangka. Okay? So, kita nyo sa mapa, meron siyang separate na dotted lines.
Okay, so ibig sabihin, kasama po rin yung area na yan sa fault. Okay, although hindi po yan yung mahabang fault line, meron din po siyang maiksing fault line na dumaan sa lugar na ito. Okay, so ang palatandaan po natin dyan ay yung simbahan, malapit sa simbahan. Yan po yung Saint Joseph sa Loyola Heights Subdivision. Yan, yan po yung diretso ng Loyola Heights Subdivision. Kung mapapansin nyo, mahaba rin po yung fault line na yan. Okay? So, ganun lang po kasimple. At kung gusto nyo makita yung eksaktong lugar nyo, ganito lang po ang inyong gagawin. So, hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, comment, at share nyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.